Magandang araw, mga kaalaman na hinog! Alam niyo ba na ang Canada ang isa sa mga pangunahing destinasyon ng ating mga OFW at imigranteng Pilipino? Ngunit, ano ba talaga ang kalagayan at pagtrato sa mga Pinoy OFW sa bansang ito? Oo, mga kaibigan, habang marami ang nagsasabing maganda ang buhay sa Canada, may mga katotohanan at realidad na dapat malaman ng bawat OFW at kanilang pamilya bago magtungo roon. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang 10 mga paraan kung paano tinatrato ang mga Pinoy OFW sa Canada at kung ano ang inyong dapat asahan. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo at alamin ang buong katotohanan.
Pang-una sa ating listahan, pantay-pantay na pagtrato batay sa batas at karapatan. Ang Canada ay kilala sa malakas na proteksyon nito sa karapatan ng mga manggagawa at imigrante. Ayon sa Canadian Human Rights Act, ipinagbabawal ang diskriminasyon batay sa lahi, etnisidad o pinagmulan. Ang mga Pinoy OFW ay may pantay na karapatan tulad ng mga lokal na manggagawa pagdating sa sahod, oras ng trabaho at benepisyo. Ang mga employer ay hindi maaaring magdiskrimina laban sa mga Pinoy dahil lamang sa kanilang lahi o katayuan bilang imigrante. May mga mekanismo para magreklamo kung sakaling may paglabag sa mga karapatang ito. Gayunpaman, mahalaga na alam ng bawat OFW ang kanilang mga karapatan upang mapagtanggol ang kanilang sarili.
Pangalawa sa ating listahan, mataas na standard ng trabaho at kaligtasan sa trabaho. Ang Canada ay may mahigpit na batas sa kaligtasan sa trabaho at standard ng employee. Ang mga Pinoy OFW ay dapat makatanggap ng tamang sahod na hindi bababa sa minimum wage ng lalawigan kung saan sila nagtatrabaho. May mga regulasyon tungkol sa overtime pay, rest periods, at vacation leaves. Ang mga workplace ay dapat sumunod sa occupational health and safety standards upang maiwasan ang mga aksidente at sakit na may kinalaman sa trabaho. Ang mga OFW ay may karapatang magtrabaho sa ligtas na kapaligiran at magsumong ng reklamo kung feeling nila ay nai-exploit sila o napapabayaan ang kanilang kaligtasan.
Pangatlo sa ating listahan, proteksyon laban sa pang-aabuso at exploitation. Bagaman may mga batas na nagsasanggalang sa mga manggagawa, may mga kaso pa rin ng pang-aabuso at exploitation sa ilang Pinoy OFW. Ang ilang employer ay maaring sumantala sa mga bagong dating na walang alam sa mga batas o takot magreklamo. May mga report ng underpayment, sobrang overtime na hindi nababayaran at maling pagtrato.
Gayunpaman, ang pamahalaan ng Canada ay may mga programa para protektahan ang mga vulnerable workers. Ang mga OFW ay maaring lumapit sa mga workers union, immigrant services o government agencies tulad ng Employment Standards Branch para humingi ng tulong.
Pang-apat sa ating listahan, pagkilala sa mga kasanayan at propesyonal na kredensyal. Isa sa mga hamon para sa mga Pinoy OFW ay ang pagkilala sa kanilang mga kasanayan at propesyonal na kredensyal. Ang ilang mga propesyon tulad ng nurse, engineer o teacher ay nangangailangan ng certification o licensure bago makapag-practice sa Canada. Ang proseso ng credential recognition ay maaaring matagal at mahal, ngunit ang pamahalaan ng Canada ay may mga programa para matulungan ang mga imigranteng may kasanayan na ma-integrate sa workforce. May mga bridging programs, language training at employment services na magagamit ng mga OFW upang mapabuti ang kanilang mga oportunidad sa trabaho.
Baka naman po, total wala namang kinikita ang channel namin. Baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe. Okay na po. Maraming salamat po.
Panglima sa ating listahan, suporta sa pagsama-sama ng pamilya. Ang Canada ay may mga patakaran ng nagpapadali sa pagsama-sama ng pamilya. Ang mga OFW na may permanent residency o citizenship ay maaaring isponsor ang kanilang mga asawa, anak at magulang upang manirahan sa Canada. Ang Family Class Sponsorship Program ay nagbibigay daan para maibalik ang pamilya sa iisang bansa. Gayunpaman, ang proseso ay maaaring matagal at nangangailangan ng sapat na suportang pinansyal. Ang pagiging magkasama ng pamilya ay isang malaking tulong sa emosyonal na kalusugan ng mga OFW na matagal nang nahiwalay sa kanilang mga mahal sa buhay.
Pang-anim sa ating listahan, access sa kalusugan at serbisyong panlipunan. Ang mga Pinoy OFW na may legal na katayuan sa Canada ay may access sa Universal Healthcare System. Ang mga pangunahing serbisyong medikal ay sakop ng Provincial Health Insurance. Bukod dito, may mga social services tulad ng counseling, language classes at employment support na available para sa mga imigrante. Gayunpaman, ang ilang temporary workers ay maaaring may limitadong access sa ilang benepisyo. Mahalaga na malaman ng bawat OFW ang kanilang coverage at mga serbisyong maaaring mapakinabangan.
Pangpito sa ating listahan, pagtanggap at paggalang sa kultura at pagkakakilanlan.
Ang Canada ay isang multicultural na bansa na nagpapahalaga sa pagkaiba-iba ng kultura. Ang mga Pinoy OFW ay malayang ipagdiwang ang kanilang kultura at tradisyon. May mga Filipino community centers, simbahan at mga organisasyon na nagsisilbing suporta para sa mga bagong dating. Ang pagkakaroon ng malakas na komunidad ng Pinoy ay nakakatulong upang mabawasan ang homesickness at bigyan ng sense of belonging ang mga OFW. Ang paggalang sa kultura ng bawat isa ay itinuturo at isinasabuhay sa Canada.
Pangwalo sa ating listahan, mga hamon sa pakikisama at diskriminasyon. Sa kabila ng mga batas laban sa diskriminasyon, may mga individual na insidente pa rin ng racism o prejudice laban sa mga Pinoy OFW. Ang ilan ay maaring makaranas ng microaggressions, stereotyping o kawalan ng oportunidad dahil sa kanilang lahi o accent. Ang pagkakaiba ng kultura at wika ay maaaring maging sanhi ng miscommunication o hindi pagkakaunawaan sa workplace. Mahalaga para sa mga OFW na matuto ng kultura at kaugalian ng Canada upang mas madaling makisama at maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan.
Pangsiyam sa ating listahan, oportunidad para sa edukasyon at pag-unlad. Ang Canada ay nag-aalok ng magagandang oportunidad para sa edukasyon at pag-unlad ng karera. Ang mga OFW ay maaaring mag-aral o kumuha ng mga training program upang mapabuti ang kanilang kasanayan. May mga scholarship at financial aid na available para sa mga mag-aaral na imigrante. Ang patuloy na pag-aaral at pagde-develop ng mga bagong kasanayan ay makakatulong sa mga OFW na umunlad sa kanilang propesyon at magkaroon ng mas magandang buhay sa Canada.
At ang pangsampu sa ating listahan, pagkakataon para sa pagkamamayan at pagkakaroon ng boses. Ang mga Pinoy OFW na naninirahan sa Canada ay may pagkakataon na maging permanent residents at kalaunan ay maging Canadian citizens. Ang pagiging mamamayan ng Canada ay nagbibigay ng karapatang bumoto at magkaroon ng boses sa pamahalaan. Ang pakikilahok sa eleksyon at komunidad ay nagbibigay daan sa mga Pinoy na maging bahagi ng pagbabago at pag-unlad ng kanilang bagong bansa. Ang pagiging aktibo sa lipunan ay nagpapatibay sa kanilang pagkakakilanlan bilang mga Pilipino-Canadian.
Mga kaalaman na hinog, ang buhay ng mga Pinoy OFW sa Canada ay hindi perpekto, ngunit ito'y puno ng mga pagkakataon at pag-asa. Ang pag-unawa sa mga karapatan, hamon at realidad ay makakatulong sa bawat OFW na magkaroon ng mas magandang karanasan sa Canada. Mahalaga ang pagiging handa, matiyaga at bukas sa pag-aaral ng bagong kultura. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga mahal sa buhay na nasa Canada o nagpaplanong pumunta doon. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.